So ito po, mamayang gabi na. O, eight P M or around mga seven forty-five siguro, to be sure. Okay? Gilas versus Jordan, yung rematch na hinihintay po <laughs> ng buong bansa. 'Di ba? Brownlee versus Rondae, uh, para po sa gintong medalya. Who will win the basketball competition sa Asian Games, 'di ba? Pilipinas or Jordan. So, sabay-sabay po tayong manood mamaya. Exciting po 'yan, okay? O meron pong komento tungkol dito si Chino Trinidad, okay, dating G M A seven. Ngayon po baka sa S M N I siya napunta. So, hindi ko po sure. O pero uh, ito po yung kanyang sinabi tungkol dito, ah. Mag-go-gold medal ang Pilipinas kontra Jordan. Confidently sinabi niya. May nakita ako sa team na ito na hindi ko nakita doon sa mga previous teams natin. One, it is organized. The players believe in what they're doing. They're being led by a no-nonsense coach. Uh, wala siyang pakialam sa kung anong isusuot niya. Walang drama. It is about the players and it is about the goal of winning the gold medal. Yun po yung kanyang analysis tungkol po sa laban mamaya. Una, syempre, agree ako, tingin ko mag-gold medal ang Pilipinas mamaya. Talagang, naku po, ang, ang sayang selebrasyon nito mamaya kung sakali. Okay, uh, sabi din po niya, mas organized daw. Tingin ko po mas organized din naman talaga. Uh, mainly because napaka-disorganized nung huli. <laughs> Kaya, kaya, kumbaga ito yung normal kasi, ganito yung normal na takbo eh. Maayos, di ba? Walang drama, organized. Yan naman kasi talaga dapat. Eh, yung huli pong pamamalakad, napaka-disorganized. Nakikipag-away sa media dun sa player, di ba? Tapos, yun nga, yung listahan, hindi magawa ng maayos. And ang daming mga problema, ang daming... So, talagang, uh, doon agree din ako na mas organized. Eh, kasi nga naman, napaka-disorganized nung huli. Diba? Ang daming mga problema nung huli. The players believe in what they're doing. Eh, tingin ko naman, kahit naman nung dati, yung puso naman ng players nandoon. Diba? Pero syempre, uh, ewan ko, baka merong ano, additional ano din eh, yung pagmo-motivate nila Boss Al, nila Kume, nila Coach Tim, tsaka idagdag mo pa si L A Tenorio, tsaka yung mga ibang assistant coach na din. Baka may something more eh. Baka may konting push pa. Kumbaga kung dati ay porsigido na sila at gusto nilang manalo para sa bayan, ngayon mas may konting extra push pa. 'Di ba? Lalo na nga yung mga nasabi ko na sila yung mga nagpu-push dito sa mga players po natin. Kaya posible din yon na mas, mas yung moral nila mas mataas, mas, uh, uh, mas kumbaga mas confident ba? Baka ganon. So posible din yon.
O, tas ito na yung hirit niya. No nonsense coach kay Tim Cone. O di sa akin, eh, ako, alam nyo naman ako dito sa channel ko, hindi ako magaling sa mga analysis ng mga basketball plays, ng mga nanonood lang din ako sa YouTube. Di ba? Pinapanood ko din yung mga nag-a-analyze sa YouTube, yung mga Yeshkel na yan, yung mga ina, pinapanood ko din. Ah, oo nga, no, tama siya, no. So, hindi ko expertise yan. More on ako doon sa mga issue, sa drama, <laughs> sa management. So, more on yun yung, yun yung ina-analyze ko. O, pero sa lahat ng nakikita ko, definitely, pagdating sa ball movement, sa rotation, sa adjustment, talagang ang ganda uh, dito kay Coach Tim Cone. I mean, no offense kay Coach Chot. Ako never naman personally. Kaso, iba yung caliber talaga ng Tim Cone. At uh, yun nga, pinapanood ko yung mga videos kanina, yung, yung adjustment yung kay Junmar. Na nung kay Junmar, parating paboritong atakihin ng China pagdating sa depensa. Kasi medyo uh, mabagal daw itong si Junmar in responding doon sa depensa nung mga sumusugod sa kanya. O nung pinalit daw si Ange Kouame, ayun na, mas magaling na pagdating sa depensa. O although, pagdating sa opensa, doon hindi ganun kasolid pa itong si Ange, di ba? So ang ganda, Al- alam mo kung ano yung strength at weakness ng mga players mo and you adjust doon sa pangangailangan, di ba? So nung kailangan ng dagdag opensa, nung mga sure points, ipapasok mo si Junmar. O, tapos nung depensa na, ibalik mo si Ange Kouame. So may mga ganong adjustment talaga na nakakabilib talaga on the part kay Coach Tim Cone. Di ba? At uh, yung rotation, ball movement, yung mga plays, ma kita mo eh, kita mo eh. Kahit hindi ka eksperto, katulad ko, hindi naman ako eksperto dyan, nakikita mo. Okay, madaling makita. O ito pa, wala siyang pakialam sa kung anong <laughs> isusuot niya. So parang in a sense, ang punto dito ni Chino daw, baka daw si Chot ay puro forma lang. Diba? So, wala namang masamang pumorma, wala namang masamang uh, to look good, to look sharp, syempre to represent the country. Pero yun nga, parang, parang sa China din yan, di ba? Nagagalit sila dun sa mga players nila. Ang lalaki ng sahod, pa-V I P, special treatment. But at the end of the day, you have to get the job done. Yun ang punto doon. Kung ano yung trabaho mo, kailangan mong ma-accomplish. Kung ano yung goal mo na sinet mo, yun yung kailangan abutin mo. More than yung mga forma, more than yung mga uh, mamahaling damit. And, and sa akin, ha, kung paano sila nag-respond din sa mga criticism eh. Yun din kasi ang isang malaking factor dyan kung bakit ganun na lang yung galit. Okay? Hindi, tingnan mo, ang laki ng difference talaga eh, di ba? Ngayon, tingnan mo, full support lahat.
Kung meron mang nangbabash, very few lang. Yung mga talagang galit sa Ginebra lang yung nangbabash. Pero okay lang yon, normal lang naman yon. Hindi naman, hindi mo naman maaalis yung may mga konting bashers eh. Pero yung level kasi dati, grabe talaga eh. At itong si Chino ay isa sa mga matatapang na nagsasabi ng mga hindi masabi ng mga ilang tao. Siyempre, yung mga nasa P B A, hindi nila makayang siraan anyone from the M V P group kasi isa sa mga bossing nila yan eh. Diba? So, in fairness kay uh, Sir Chino, yung matapang niyang pagsasalita tungkol dito has uh, been instrumental also din in opening yung the eyes of the basketball fans kung ano yung mga nangyayaring problema sa likod, sa behind the scenes at sa S B P. So, yun. Thank you very much, Sir Chino. Kung ikaw ay sa S M N I na, good luck sa kung ano man yung plano mo sa iyong career. And uh, keep on uh, supporting uh, Philippine basketball. At uh, tuloy nating ipaglaban hanggang makuha natin yung, uh, yung tagumpay na gusto nating makamit. At yun na nga, sana magdilang anghel ka at mag-gold medal mamaya ang Pilipinas kontra Jordan. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Mamaya kita-kita tayo. Doon tayo, Gilas versus uh, Jordan. Let's go! Fight!